So yun po mga idol, magandang umaga sa inyong lahat dyan, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi sa inyong lahat dyan mga idol.
Oh, what's up mga idol?
Ayan.
Magandang araw.
Bali kasama natin si Idol Tata mga idol.
Oh.
Update lang ko kayo sa lahat ng mga solid nating supporters dyan, sa mga viewers. Bali, tulong tayo kay Idol Tata mga idol. Tutulungan natin si Idol Tata na maghakot ng buhangin mga idol.
Buhangin ba mga idol?
Yun.
Si magawa ko mansyon.
<laughs> Bali, tutulungan natin si Idol Tata maghakot ng balas mga idol para kuan ba?
Oh.
Para sa kanyang kuan bunso mga idol na babae. At gagawa ng bahay mga idol.
Magimugbahay mga idol ba? Gawa. Oh.
Bali, tulong tayo sa araw na ito mga idol. Bali hindi muna tayo makaka-upload ng ilang araw mga idol na fishing adventure itong channel na ito dahil yun nga.
Nagpaano lang kami mga idol, pahibaw.
Oh,
Tawag paramdam ba?
<laughs> nagpahibaw mga idol.
Ha?
So yun lang yun mga idol. Short video lang to mga idol.
Oh,
Baka mayroong magtataka na bakit wala na akong upload ba.
nagpaano ba? Ano, nagpahibaw eh, basta.
Nagpaalam sa inyo mga idol na ito yung aming gagawin mga idol.
Ay, paalam.
Gagawa kami ng bahay.
Oh.
Bali helper mga idol ba? Oh, yan.
Helper.
Oh, helper no.
Oh. Yo, yun mga idol.
<laughs> Oh, para sunglass mga sunglass. Against the light man.
Kinuha pa ni.
Ah?
Kinuha.
Ah, grabe. <laughs> Oh.
Oh, blow na ba, blow.
Oh, shout out sa lahat ng mga solid nating supporters diyan, sa mga viewers.
Oh, shout out.
Shout out po sa inyong lahat yan mga idol. So tara, tara.
Tara.
So yan mga idol.
Oh.
Bali gamit namin yung motor. Tagdadalawa lang yung angkas namin mga idol.
Dalawa. Sige mga idol.
Yun. Sige mga idol, kita-kits na lang.
I love you all.
I love you to all mga idol. Kita-kits na lang tayo sa mga fishing adventure natin mga idol.
Oh.
Pero ilang araw pa tayong hindi makaka-upload dahil nga, yun nga, ito, tutulong tayo.
Oh.
Yan mga idol, bye-bye.
Sige, bye-bye mga idol. Maraming salamat.
Bye-bye mga idol.
God bless.
Maraming salamat. God bless to all.